Masakit? Pwes, mas masakit ang ginawa mo sa akin. Ayoko na magmahal, pero minahal pa rin kita. Pero anong ginawa mo sa akin? Sinaktan mo pa rin ako. Niloko mo pa rin ako.
Malinis ang konsensya ko, Christy. Hindi kita niloko. Alam ng Diyos yan.
Hmm, siguro akala mo naka-jackpot ka na, lalo na kung magpapakasal tayo. Magkano ba talaga ang pag-ibig mo? Babayaran ko na. Total, yun lang naman ang habol mo sa akin, di ba?
Tama na.
Sabihin mo na kung magkano dahil pareho lang naman kayo ni Raymond eh. Mukhang pera!
Pwede ba tumigil ka na? Ang sakit mo magsalita. Hindi ko kailangan ng pera mo. Pag-ibig mo at puso mo ang kailangan ko. Kala ko ba nagbago ka na? Di pa rin pala. Para patunayan ko sa'yo na hindi ko kailangan ng kayamanan mo. Sakit man dito. Lalayo ako. Bukas na bukas.